Hindi na nagsayang pa ng panahon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para himukin ang mga dayuhang investor na maglagak ng puhunan sa Pilipinas. Kanina ay pinangunahan pa ng Pangulo ang pagpapatunog sa closing bell ng New York Stock Exchange na nagbigay ng positibong reaksyon mula sa mga negosyante. Ang sentro ng balita niya mula kay Alan Francisco, live.
Angelique, matapos nga ang unang kamustahin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kababayan natin dito sa Estados Unidos, diretso naman siya sa pakikipagpulong sa mga negosyante rito na aniyay kalaunan ay makatutulong sa Pilipinas.
Inimbitahan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa New York Stock Exchange para siya ang magpatunog ng closing bell na marka ng pagkatapos ng trading kahapon. Bago yan, nakapagtalumpati rin si Pangulong Marcos Junior kung saan hinikayat niya ang mga investor na maglagak ng negosyo sa Pilipinas.
Thank you, uh, Secretary Benjo.
Inisa-isa ni Marcos sa mga batas na nagpaganda sa ekonomiya, kabilang dito ang pagpapababa sa corporate income tax rates at ang pag-rationalize ng fiscal incentives at ang pagbabawas ng minimum paid-up capital requirements para sa mga foreign retailers at startups na may dalang advanced technology. Kasama na rin dyan ang full foreign ownership ng mga kumpanyang nagbibigay ng public services. Sabi ng Pangulo, best asset ng bansa ang Philippine workforce o lakas paggawa sa pagpapasigla ng ekonomiya.
And when I speak of foreign investment, I speak especially of uh, capital-intensive investment. Uh, because although we have our G D P, if we look at our G D P figures, a great deal of uh, the contribution to G D P has been in our service sector.
Handa rin siyang paunlarin pa ang education system habang pinayayabong din ang technical abilities ng workforce. Kinilala niya rin ang sektor ng kabataan na nagtulak ng ideya na kailangan mag-invest sa kanila. Kasabay nito ang kanyang paniniwala na dapat i-train ang youth sector. At tiwala ang Pangulo na katuwang niya ang Estados Unidos sa pagsusulong ng layuning ito.
There are one hundred and ten million Filipinos that are working towards the same goal. And that, I still believe, is our, our workforce is still our greatest asset.
Samantala, kung ang Vice Chairman ng New York Stock Exchange na si John Tuttle naman ang tatanungin, sinabi niyang nagdulot ng positibo para sa investment prospect ng Pilipinas ang pagbisita sa kanila ni President Marcos.
Mister President, it is clear, it is clear you have a plan, you have an opportunity, And I know I speak for many business leaders and investors in this room that they leave today not only with a renewed sense of optimism, but a further enhanced and strengthened sense of optimism about the opportunities in the Philippines.
Kasama ni President Marcos si First Lady Liza Marcos, mga anak at ilang cabinet officials. Samantala, nakausap din ng punong ehekutibo ang ilang American businessmen. Kabilang narito ang mga negosyong may kinalaman sa nuclear technology, waste fuel at aerospace company.
Angelique, ngayon ay uh, September twenty, pasado alauna ng madaling araw, dito yan uh, sa New York, U S A. At uh, andito nga kami sa may uh, New o sa may uh, Times Square, New York, kung saan ito ay uh, major uh, intersection, commercial intersection, entertainment hub at tourist destination. Kaya naman maraming mga turista sa mga sandaling ito. May mga nakita rin kami rito kanina na mga foreign media tulad namin na nagko-cover at naghihintay sa pagdalo ng kanilang uh, mga leader sa mangyayaring United Nations General Assembly. At kaugnay niyan, Aljo, Angelique, ay uh, mamaya no, ay inaasahan din ang pagbibigay o pagkatulumpati ng national statement ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Angelique?
Yes, Alan, mukhang buhay na buhay na ang uh, paligid mo dyan, ano? Um, meron bang plano ang ating Pangulo na manood ng uh, palabas dyan sa West End?
Oo. Angelique, pasensya ka na, medyo garalgal yung uh, signal, no? Maaari bang pakiulit for the last time?
Okay, then sabi ko lang na mukhang buhay na nga ang uh, New York at back to normal na. May mga iba pang activities for ano naman, uh, uh, entertainment perhaps or uh, maybe musicals dyan sa West End na nakaplano rin ang ating Pangulo at ang kanyang First Lady.
Oo. Angelique, pasensya, hindi ko masyadong nakuha ang iyong tanong, pero the way I understood it, malinaw na yung mga gagawin ni First Lady Liza Marcos ng kanilang mga anak at lalo na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay uh, technically nakatutok sa mangyayaring United Nations General Assembly. Ito kasi, Angelique, yung talagang pinaka-primary reason kung bakit nagpunta rito ang punong ehekutibo. So nauna na riyan yung kanyang priority na pagbisita sa Pinoy community. So yung iba pang mga gagawin ng Pangulo, partikular yung pakikipag-meeting sa mga negosyante para nga kalaunan ay makapagdala ng uh, sabi nga nila ay uh, kaginhawaan o benepisyo sa ating mga kababayan, partikular sa usapin ng mga manufacturing services. Angelique.
Okay, may tag- uh, dagdag na tanong si Aljo.
Alan, may nakausap ka bang mga kababayan natin, mga Pilipino dyan mismo sa Times Square? Excited na ba silang uh, uh, makita ang ating uh, Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior? At uh, kumusta ang weather ngayon dyan? Uh, Alan, are you there? Malinaw. Alan, nap nap napuputol ka. Napuputol. O sige. Okay, maraming maraming salamat. Alan Francisco, live yan mula po sa New York, U S A.